Wala nang rason para magstay ka dito. Hindi ka niya pinili. Kaya sana piliin mo na ang sarili mo at ang pamilya mo.
Resignation letter ni Rod.
So he's finally leaving. Ako ang pinili ng asawa ko.
Sa paglayo ng pag-ibig,
Alis na si Rod. Ngayon lipad niya papuntang Amerika.
May pupunta ka, Han? He's leaving you again. Bakit? Mahal mo ba siya? Kaya ka nagkakaganyan? Kaya dapat akin lang yung luha.
Pagmamahal mo akin lang.
Pwersahan ng aangkinin ang puso. Minsan Pa Nating Hagkan ang Nakaraan. Weekdays four thirty p m sa Hapon Champion sa T V five.